Buong bawang na lang nilagay ko kasi nasarapan kasi ako pag buo na bawang kinakain. Hindi ko alam adobong sitaw or adobong manok na may sitaw or sitaw na may... Kaon, kaon na!
Di makaon ka rice.
Magluluto pa tayo ng paksiw na saluyot. Ito, naugasan ko na itong ating saluyot. Lagay natin dito sa kaldero. Yan. Naugasan ko na ito eh. Ayan o. Ayan. Tapos maghihiwa ako dito ng kamatis, bawang at saka sibuyas. Andito na yung ating kamatis. Kukuha lang ako doon ng sibuyas at saka bawang. Yan na siya, oh. Yan. Tapos lagyan na lang natin ito ng asin. Tapos kaunting tubig. Ayun. Pwede na. Paksiw. Yan, kaunting tubig lang. Yung iba nilagyan nila ng suka, pero ako ayaw ko ng suka.
Ito na yung ating saluyot. Ayan. Buong buong bawang na lang nilagay ko kasi nasarapan kasi ako pag buo na bawang. Kinakain ko kasi yung bawang. Yan. Kaya buo yung aking nilalagay. Hmm. Kumakain na ba kayo ng ganitong gulay? Hmm. Yan. Tikman natin kung tama na ba yung asin. Hmm. Okay na siya. Hmm. Yan. Paksiw na saluyot. Masarap.
Ang asim ng pipino?
No, sarap. Ano ito pa?
Ano ba ito?
Kasi lang.
Ha?
Kasi.
Kasi, bakit ang asim? Ang anghang man.
Sa suka.
Masarapan ko. Para ako, ano? Ano ito? Ay,
Tubig? Naka? Wala.
Mineral water na na? Magulay. Sabi, ha? Masarap.
Adobong sitaw. Hindi ko alam adobong sitaw or adobong manok na may sitaw or sitaw na may adobong manok. <laughs> Oh, mas marami pa yung sahog niyang manok sa ating sitaw. Yan. Ito po yung almusal namin ngayon na ipabaon ko rin sa mga bata papunta ng school. Araw ng Lunes ngayon. At adobong sitaw yung ating ulam. Tapos may nilagang itlog. Ito lang yung aming aking ipapabaon at ipapaulam sa mga bata. Yan. Takpan muna natin. Yan.
Naliod si Kuya.
Gabi ka, kuya. Ay, ano ka? Gabi ka ba? Ha? Anong naibi mo?
Hindi yung gusto ko ulit dito sa Piyak.
Dito ka na lang sa Piyak, mister? Dito ka na lang, mister? Dala mo mabayo mo, dito ka na lang, dito ka, star eh. Dito ka, mister.
Dito ka. Kuya ka?
At ito yung ating good morning. Ayan. Kukuha ako ng ating oyster sauce. Ilalagay ko doon sa ating adobo. Ayan. Kuha tayo dito, mangutang tayo dito sa aking tindahan maaga pa. <laughs> Ayan. Ito lang yung at kagandahan na mayroon kang tindahan kasi may pwede kang utangan pag wala kang pera. <laughs> Sa sarili mong tindahan, mangungutang ka. Tapos pag may pera ka, babayaran na lang, oh, di ba? <laughs> Yan, yan. Ayan, si Kuya Kyle. Kauuwi lang yan. Galing doon sa lula niya. Hmm. Hi.
Ako doon, ako matutulog sa Sabado.
<laughs> Sabado doon. Oh, doon, doon ka matulog. Doon sila natutulog. Dahil maganda kasi doon kasi bukid, uma ba uma. Kaya gustong-gusto nila doon kasi presko yung hangin. Tapos maraming bata silang kalaro. Eh dito, sa loob lang sila talaga ng bahay. Kaya pupunta sila doon, parang wala na silang ganang umuwi. Pero nung nabubuhay pa si tatay, hindi siya sila tumatambay doon. <laughs>
Yung patay na si tatay, tumatambay na kami doon.
Sa how?
Ang butay!
Sa ambot ay. Ano, lagyan ko ng oyster sauce. Ano, yung aking niluluto. Ayan. Hmm.
Adobong sitaw. Adobong manok. Yung adobo ko, nilalagyan ko ng gulay. Kasi pag puro manok lang, kulang talaga sa amin yung isang buong manok. Lalo pa babaunin pa nila sa school. Kulang. Kaya nilalagyan ko rin ng gulay para meron silang gulay. Yan. Tapos naglaga rin ako ng itlog. Samahan ko ng nilagang itlog. Adobo na may ala, nilagang itlog. Ito yung aking nilagang itlog. Oh. Ito, oh. Yan. Adobo na may nilagang itlog.
Nagkabok, nagkabok. Tama lang. Nalapad mo. Kung matulog ka wow. Matulog ka wow.
Luto na. Hmm. At tayo pwede lang kumain. Ayan, oh. Ayan. Patayin ko na yung ating apoy at maghanda na ako ng ano. Hmm. Gusto ko yung medyo half cook lang. Ay, medyo half cook lang siya. Yan ang gusto ko. Para ma ano, masarap.
Hi guys! Joke tayo, Josh.
Aga ka pa nag-Diyos, hindi ka pa nagkaon, nag-Diyos ka na. Ha? Be, ano na karon pagkaon mo, ay nag-Diyos ka na. Di ba may balon ka tubig dito nga kulay yellow? Ang kuhaan dito, baloni. Oo.
Oh.
Hugasan mo, be.
Kasi ball pa.
Oo. Ako'y mag-prepare ng kanilang ba baon.
Paano ito?
Yung makapiray. Ha?
Andito kami ngayon sa bahay ng kapatid ko. Kasi birthday ng asawa niya. Kaya ayan. Mm. Ayun oh, ang may birthday, yung buntis. Yung buntis ang may birthday. Ayan. <laughs> Ito, nagbo- magbobodol fight lang kami. Ito, mayroong kinilaw at saka bihon. At tapos ayun, mga dessert. Mayroong kasaba, mayroong macaroni, may buko salad, may cake. Yun ang mga pagkain. Ayan, kami-kami lang, wala kami ibang bisita, mga pamangkin. <laughs>
Wait lang. Di na si Iris. Mga bata mo. Ante, nanapar ka na.
Dire lang ba ita makaon? Hindi ka nagsandok ka mo?
Ang mga bata lang. Ay.
Kaon na ka mo, de.
Makaon ka sa kilaw.